Dito na uso yung kan kabayan, overload uh, hotdog. Diyan, no?
Nako po, yari na naman. Bumabalik na naman yung Eddie at Patty. Alam nyo ba na itong Eddie at Patty, ito yung mga tumatanggap ng bribe, pero hindi napapangalan kung sino yon. Kaya mapapansin mo sa mga ibang kalsada dito, sa Manila, eh malakas pa rin lumatag kahit sa kalsada. Kahit meron ng mga sumisita sa kanila, katulad na lang nitong sa Carriedo, sinisita na ng mga pulis dahil ito ay daanan para sa mga tao. May mga tamang pwesto naman yung mga ibang vendors dito, pero pag sa kalsada na hindi siya pwedeng latagin, dapat uh, maklear siya. Kaya naman masyadong matraffic ngayon dito sa Carriedo L R T. So tara, ikutin natin ngayon kung gaano nga ba ka-stress dumaan ngayon dito sa Quiapo, Manila.
So dito muna tayo sa U-turn slot. Ito po yung papuntang MacArthur Bridge. So ang pupuntahan natin ngayon, oras natin five, six P M na. Ito na yung oras na naglalabasan yung mga vendors doon. Uh, loob no na so magtataka kayo kabay na ganitong oras, marami pa rin mga vendor, no? So isa rin sa ayusin pala dito itong baha, oh. Grabe, oh. Panahon na ng tagulan ngayon. Nandito na tayo ngayon sa Carriedo L R T Station. Ikot tayo ngayon. Uh, marami nagsabi na bumalik na daw sila Eddie at Patty. Magtataka na lang kayo bakit ang uh, lakas uh, loob no ng mga vendors na nito kabay na basta-basta na lang uh, maglatag dito. Yan, tingnan mo yung sitwasyon ngayon, no? Kaya hirap dumaan yung mga motorista dito dahil sa traffic. Una-una na yung mga obstruction, yung mga yung mga illegal parking na talaga naman nakakaapekto sa pagdaan. Ito kabay na, hindi lang kasi mga vendors din yung mga naghanap buhay dito. Pati rin itong mga nakamotor, yung mga nakatricycle, itong mga naka-modern jeep, naka uh, T N B, T N B S, mga jeep. Naghanap buhay din yan sila. So kapag ganito katindi yung traffic, eh, hindi agad sila makalabas, di ba? So kailangan kuwan talaga, uh, patas din. Or kung gusto mo naman, eh, ibang means of transport dito, sasakay ka ng L R T. Yung Eddie at Patty kabayan, ito yung mga kuwan daw, tumatanggap ng mga bribes. Pero hindi uh, napapangalan. Kaya na lang uh, magugulat ka dito na kuwan talaga, ganyan ka dami yung mga latag dito. Kung tutusin, kuwan to, uh, dapat uh, clear talaga. May mga ibang roads naman dito na kailangan kuwan din, uh, maayos yung daanan. Kaya nga ba yun, no? Grabe yung traffic dito na. Tingnan mo yung Carriedo, oh.
Dito na uso yung kan kabayan, overload uh, hotdog. Diyan, oh. Grabe yung pila, oh. Neneng B. So, yung pagka, yung sumikat yung kan dito, Jolly Hotdog, gano'n na rin, dumadami na rin yung mga nagtitinda dito. Doon sa Tondo, parang ganito na rin dito eh. Grabe, daming kainan dito, no? Ah, kaya sa mga dadaan dito, huwag muna kayo magdala ng uh, service. Mas maganda, maglakad na lang muna para mabilis. Ayan. Kanyang atindi na lang dito sa ilalim, no? Wala, kawawa yung mga tao dito. Saan sila maglalakad dyan? Okay, sikot tayo dito sa, kung naman, Quiapo. Pwede para man maglakad din dito sa sidewalk eh. Kaya lang, expect ng kwan, traffic. Pati sidewalk, pati sidewalk ah, nagta-traffic, no? Grabe yun, matindi. Sana ba yun, kwan? Ito yata yung Hidalgo eh. Ayan, ayan. So, ito na yung Gonzalo Puyat. Yan o. Dito kabayan. Ito, matindi yung clearing nito dati. Kasi yung mga paninda nandito na sa latag, kita mo naman yan, no? Talagang kinakarga yan dati, no? Paano man kasi, daanan to ng mga tao eh. Tapos gagawing, kwan din, latagan. O, papuntang kwan to sa Quiapo, Manila tayo, ikot lang tayo. Ayan. So, hindi natin masisi kabayan. Siyempre, yung iba naghahanap buhay din dito. Ayan, no? Ayan, bangketa yan. Ayusin niya. O, ito na yung Quiapo. Dito talaga matindi, oh. Grabe, oh. Ayan. Ito, dati, alam ko yung mga helmet dito. Nako, kinukuha yan dati, no? Pag kini-clearing. Oh. Diba, sobrang sikip.
Grabe yung traffic, no? Oh. So, ito kabayan, dito na tayo sa Carlos Palanca. Yan kabayan, no? Kaliwat kanan yung mga latag dito, no, ngayon, no? Wala, kaya ang sikip ng kalsada. Grabe, intindi, no? Okay lang namang maglatag ito kabayan, pero ito kasi sobra na to, eh, oh. Lampas sa kuha na yan. Halos kinain yung isang lane, no? Dati, noong panahon ni Yorme, hindi ganun eh. Maluwag talaga tong kalsada. Kahit uh, gabi na. Gulo talaga yung kalsada. Oh. Ano ba yun? Dito, oh. Ito, daanan pa to ng uh, motor. Pwede ka na mamalengke dito. Grabe. Uh, papunta tayo ng Hidalgo muna. Ito guys, yung ito yung uh, Villalobos. Ito yung S M store, no? Uh, kanina, dito tayo makapasok. Grabe guys, no? Ganyang katindi yung ano.
May mga kainan dito. Hindi mo na makita ang tindahan dito eh. Nasa likod, no? Dahil sa sobrang dami ng mga kon dito. Mauna makatinda yung mga kon dito, yung mga vendors kaysa sa mga store. Diba? Ganyan kasikip. Sa mga gusto mag food trip, punta lang kayo dito sa Carriedo, ganitong oras. Yun. Parang kuwan na, ugbo na dito eh. Ayan, nakalabas na tayo. Ito, papuntang Quiapo Simbahan. Diretso nga tayo dito, tingnan nga natin. Masikip talaga, no? Ito, nakakadaan pa yung sasakyan dito ngayon, hindi na. Puno ng mga latag. Dami, parang Divisoria na nga dito eh. Nila dito, pero mas marami lang mga uh, kung dito, food trip na pwede niyang pagbilan. Yan, ito na yung Quiapo Simbahan. Parang mahirap makapasok dito. Yan. Woo! So mahigit uh, thirty minutes bago tayo nakapunta dito yung inikutan natin. Okay.
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, bearings ng motor, ceramic, figurine, basag na pustiso.
Kaso pinapatanggal pala ng mga tag.
Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, P V C, stainless, salamin.
So, bawal din pala yung latag dito sa gitna, no?
Lalo na sa mga tuklat ng sapatos.